From basher to supporter, matapos sabihin noon na maangas si P N P Chief Nicolas Torre, pabor na ngayon si Senador Jinggoy Estrada sa mga inilatag nitong reporma sa P N P. Ang detalye sa agenda report ni Hannah T.
Kumambyo na si Senator Jinggoy Estrada kay P N P Chief Nicolas Torre. Hindi man agad napabilib sa pagkakatalaga kay Torre, suportado na ngayon ng senador ang kanyang mga reporma. Mahalaga raw kasi na may tiwala ang publiko sa mga pulis. Mas magiging bukas daw ang taong bayan na makipagtulungan sa P N P para labanan ang krimen. Para kay Estrada, ang chairman ng Senate Committee on National Defense, Peace, Unification and Reconciliation, long overdue na ang mga reporma. Aprobado niya ang eight-hour shift na pinatupad ni Torre mula twelve-hour shift para anya makatulong sa work-life balance ng mga pulis at mas epektibo nilang magampanan ang kanilang tungkulin. Pabor din ng senador sa five-minute response na utos ni Torre at pagsibak sa mga hindi makakasunod dito.